Munang pragaak, aga pa. Ito din. Baba ko. Shout out nga pala sa nag-request dyan na maluto ako ng pansit. Marami na kayong nagre-request nito. <laughs> Yung isa dyan, sabi niya mag-request daw, mag-request ng pansit na walang pragaag, pero yung iba may pragaak. <laughs> Kaya ngayon yung aking papatihin yung walang ragaak. <laughs> At ayan na nga po mga idol, pinakuluan ko na muna yung manok. Tapos may meron ako ditong ulo ng pasayan. Huwag niyong itapon yung ulo ng pasayan mga idol kasi masarap yan. I, pa, kahit ipangsabaw mo lang, isa, isinabay ko na sa ating pinakuluan na manok. Yung sabi ng iba yan kanina na nag-request, baboy ang ilagay. Wala akong pangbili ng baboy. <laughs> Kaya manok lang yung ating ilagay. Tingnan niyo po mga idol kung anong ginaw, kung ano ang gagawin ko po dyan sa manok. At saka dinurog-durog ko lang muna yung ulo ng ating pasayan mga idol kasi para lumabas yung kanyang lasa. At agad ko lang muna tinakpan yan. Ito po gawin yung mga idol sa ating manok. Hinimay-himay ko lang ng ganyan kaliliit. Pasensya na po kayo mga idol kung natagalan yung inyong mga request. Kasi isa lang naman ako, marami kayong nagre-request. <laughs> Okay sana kung sponsor nyo, hindi naman. <laughs> Lubot di bursa ko ka request nga request nyo. At ayan ang resulta ng ating manok mga idol. At uh, kunin ko na yung ating pinakuluan na ulo ng hipon kasi isala po natin yan mga idol. Dinurog-durog ko lang naman muna para lumabas pagid yung kanyang katas. <laughs> Huwag niyong itapon yung ulo ng pasayan. Dagdag uh, panglasa pa yan sa ating lulutuin. At agad ko lang munang sinala yan mga idol. Tingnan nyo lang po kung ano yung ginagawa ko dyan. <laughs> Ay, gina isa-isa ako patakat pang tudlo ka ninyo. Araw-araw nga bisan pagluto, diglang taga pansit, di gid nyo kumaan. <laughs> Ay, di putar nga buhay dyan. <laughs> Hindi nag-request man, request kayo na request. Akala nyo may pangbili kayo. <laughs> Pero walang problema dyan sa akin kasi mga solid supporters naman kayo. <laughs> Kahit view lang at saka kung may star dahil nga sobra, boy habuyin nyo man. <laughs> Kung ay kamu star dyan, bulan taon nyo. <laughs> Kuhita nyo bulan tapos ba langit. <laughs> Ah, naglagay ako ng tatlong piraso na pamintang durog dyan. <laughs> Hindi nga baka sabihin nyo mamaya paano na naman magluto baka. Shout out ka pala dyan sa ano, sa mga handaan. Baka gusto nyo magpaluto mga idol, i-kontakin nyo lang po ako. Diyan po yung number ko sa aking logo. Like, vlog ang mga okasyon, patay. <laughs> Naglagay lang ako ng tuyo dyan. Mga birthday, pwede nyo ako makontak mga idol kung gusto nyo. Kasugot lang dato sa ating bayad. <laughs> Para makita nyo sa idol nyo with pragaak. <laughs> Naglagay ako ng Knorr na shrimp dyan. Kasi at saka ano, oyster sauce. Yan po ang nagpapalasa sa ating pansit uh, mga idol. At saka limutan ko nga palang ilagay yung ating shrimp <laughs> na pasayan. Muntik nang nagalimutan. Linagay ko na yan at linagay ko na yung Ating sayote. Kasi ang gusto ko sa sayote parang ano sa, parang maluto at saka carrots. Ayaw ko sa pansit na medyo lasado yung kanyang mga ingredients. <laughs> At tingnan niyo yung resulta mga idol. Pagkalipas ng five minutes, uh, kumulo na at agad ko nang linagay yung ating pansit. Nood kayo dito palagi sa aking vlog para malama, para may malaman din kayo magluto. Mm, kunting halo-halo, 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 pirmi lang nga halo. <laughs> O, da siminto ka. <laughs> At pagkalipas ng three minutes na halo-halo, ayan na yung resulta mga idol. Parang nakulangan ako sa lasa niya kasi hindi ako naglagay ng asin niya, nagdagdag ako ng tuyo. No, pagkalipas na naman ng two minutes, kunting halo-halo, halo-halo, luto na po yan mga idol. Mm, laway-laway naman kayo dyan. Huwag niyong hanapin yung pragaak <laughs> kasi maaga pa. Kasi may nag-request yan na walang pragaak. <laughs> Baka makita na yan mamaya, magalit siya. Huwag ko nang ilagay yung mga pangalan nyo dito sa screen kasi hindi lang kayo lima nag-request nito. At ayan na nga po mga idol, oh, pirti yung pawis ko sa pagluluto. Tikman natin.
Good morning mga idol. Meron akong pansit dito, luto na. Diretso din eh. Mm, mga idol oh. Kampiyon to mga idol. Pansit gisado ah. Mm. Takam-takam naman kayo mga idol. Wala munang pragaak. Aga pa. Mm, ito din eh. Baba ko. Sa kampiyon. Hmm. Init-init. Guwapo. Wala.